A day in my life. So hindi kumpleto ang ating araw kung hindi tayo gumising, 'di ba? So gabi-gabi talaga guys, ang asawa ko ay doon natutulog sa kwarto ng anak ko dahil natatakot yung anak ko matulog mag-isa. So at pagkatapos ay naghilamos na ako para ready na tayo sa mga gawain sa bahay. Ihanda ko lang yung babaunin niya sa school. Hindi ako nahirapan today dahil nga ang gusto niya peanut butter and jelly, isang muffin, yung Cheetos, banana at tubig. Pumunta lang din ako sa labas at nagkape. Pagkatapos bumalik ako sa loob at naghugas ng plato. Dahil nga seven A M na, so binilisan ko na ang aking paghugas ng plato guys. Para naman magising ko yung bata at makapag-ready na din siya sa school. At nang maihatid naman ang anak ko sa school ay pumunta na ako dyan sa garahe at ayan, nag-exercise tayo. Sinusuntok-suntok ko yung nasa likod ko. Pagkatapos kong mag-exercise ay ayan, pumunta na rin ako sa aking doctor's appointment. So nagmamadali na ako at buti na lang may extra space pa dito. Pagkatapos naglakad na lang ako dahil malapit lang naman. Diyan na rin ako umakyat sa hagdanan para exercise na rin. At pagkatapos kong magbayad ng copay ay umupo ako dahil wala pang masyadong tao. Ayan, naghintay lang tayo at pagkatapos tinawag rin ako at pinasok na dyan sa loob. Ayan, naghihintay pa ako sa doctor. At pagkatapos ay umuwi na rin ako. Sa hagdanan na rin ako lumaan para exercise na rin. At pagkalabas ko dyan sa doctor's office ay diretso na agad ako sa pag-uwi guys. Dahil alam kong may trabaho pang naghihintay sa akin pag-uwi ko. At ayan na nga, nakalabas na tayo, papunta na tayo sa bahay. So hindi naman masyadong matraffic today at maganda ang panahon. Kaya lang nung dumaan ako dyan, nakita ko yung Arby's at Carl's Junior ay nagutom na ulit ako. Kung kailan talaga tayo magda-diet at saka natin maaamoy yung mga masasarap na ulam at pagkain. At nang makauwi na ako, ayan, akala ko makapag-relax na ako kaya ayan, humiga ulit ako sa higaan. Pero tinawag ako ng asawa ko, sabi niya,
What are we having for lunch?
Kaya bumangon ako at ayan, nagsaing. Siyempre, wala namang ibang gagawa nito kundi ako lang. At ayan na nga guys, maliit lang yung rice cooker ko, singliit lang ng kamay ko, tingnan nyo. Diba? So ayan, technique yan para hindi makakain ng extra rice. Meron din akong nabili na bulalo beef cut. So ayan, naisipan kong gawin siyang sabaw dahil ang asawa ko ay humihigop naman siya ng sabaw. So ayan, pinakuluan ko lang yan ng suka at asin. Pagkatapos, binuhos ko yung napakuluan na natin at hinugasan para mawala na yung mga lansa at impurities. Nilagyan ko ulit ng tubig at saka sinalang sa kalan.
At nang malambot na yung karne, nilagay ko na yung mais at yung iba pang gulay. At ayan na. Naluto na dahil madali lang pala talaga itong lutuin guys. Ang pagpapakulo lang ng karne ay medyo natagalan. Yun lang. At ready na kaming kumain. Ako kumain lang ako ng uh, beef at sabaw na walang kanin. Kain po tayo. At pagka-uwi ng anak ko ay kumain din siya. Please don't forget to like and follow my page. Thank you guys. Bye.